Tutorial muna tayo guys, paano mawala ang lag ng ating cellphone o hang ang ating cellphone. Kapag naghang ang ating cellphone mga guys, paano yan mawala? Ituturo ko yan mga guys, panoorin nyo ang video ito.
Mga guys, dito na tayo sa ating cellphone. Paano mawala ang lag ng ating cellphone o yung maghang ang ating mga cellphone mga guys, paano yan mawala? Ituturo ko yan mga guys. Unang-una natin gawin mga guys, i-open natin ang Google Chrome. Pindutin ang tatlong dots sa ibabaw. Pindutin ang settings. Scroll up mga guys, hanapin ang site settings. Pindutin ang site setting. Scroll up naman mga guys, hanapin ang data store. Pindutin ang data store. Ito mga guys, ito yung mga link na dahilan ng paghang ng ating mga cellphone o lag ang ating mga cellphone. Paano ito deletein mga guys? Pindutin mo lang mga guys. Pindutin ang maliit na trash can sa gilid mga guys, yung nasa gilid, yung parang trash can na maliit mga guys. Pindutin ang delete. Back tayo mga guys. Kung gusto niyo namang i-delete ito lahat mga guys, pindutin ang delete all. Yan. Pindutin ang delete. Ayan mga guys, wala na mga guys. Hindi na mag lag ang ating mga cellphone mga guys, hindi na maghang mga guys, kasi na-delete na natin mga guys. Sana may natutunan kayo mga guys. Good luck, bye bye, thank you.